Yun guys, uh, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Uh, ang oras ngayon ay alas sais pa lang ng umaga. So, ito na naman tayo, panibagong vlog. Uh, pasensya natin hindi tayo naka-upload kahapon. So, habang maaga pa, syempre, kape muna tayo guys. So, shoutout nga pala sa mga parating uh, nagko-comment sa aking munting channel. So, sa mga gustong magpa-shoutout dyan, uh, paki-comment lang guys. So, for today's vlog ay i-update ko kayo sa mga alaga ko dito. So, kasi yung iba sinisipon pa rin. So, magbigay ulit tayo ng ito, Premoxil powder. So, yung pamamaraan ko ng pagbigay nito is uh, kaninang uh, alas singko, kinuha ko yung patubigan nila para maya-maya pakainin ko na sila, and then siyempre walang tubig na nakalagay doon sa kanilang kulungan para pagtapos nilang kumain, uh, iinom talaga sila nito. So disclaimer lang guys, for no animals were harmed in making this video, and then hindi to sponsor, uh, sariling bili lang to guys. So dahil patuloy silang sinisipon, so kailangan natin ika three days na tong pagbigay ko sa kanila ng Premoxil powder. So sana gumaling na sila. At yung iba nating manok hindi talaga nakasurvive, yung mga may bulutong. So sayang, pero okay lang yan. Ganun talaga yung buhay sa pagmamanok. May mawawala at syempre may maraming kapalit. <laughs> So tuloy lang tayo. So ipapakita ko muna sa inyo yung mga sisiw na ika thirteen days old ngayon. Yun yung uh, native hen natin na uh, in-upgrade natin. And saka yun yung may mga sisiw na apat na uh, Brahma chicken. So yun guys, abangan nyo. Yun guys, bali dito na tayo sa ating kulungan. So yan, ating Shamo na hindi pa nagpababreed dito sa ating basilan. So yan, ating mga heritage breed. So guys, ito yung mga sisiw na bibigyan natin ng Premoxil. So yan sila. So ito na yung patubigan nila. Malinis na yan guys. Ano, may mga tubig na rin. So Lalagyan lang natin ng gamot yan. So papakainin muna natin sila. Ayan, yung ating mga manok. Yung malaki na yan guys na kulay gray is may lahing Brahma yan. So magpo four months na yan this uh, katapusan ng August. Ayan, malaki na siya. So yan yung kasabayan ng Shamo natin. So dito naman sa kabila is yung ating native chicken na nawala yung inahin niya. So kinulong ko yung sisiw niya. So guys, bali ito na sila. Ayan na lang kumain ng malalaking feeds. <laughs> So naubos na kasi kanina yung ating booster. Yan. Yan sila, apat. So malaking uh, mga native to guys. So parang dalawa yung lalaki and then dalawa din yung babae. So gagawin nating breeder yung magiging babae dyan. So for sure babae yung itim na yan guys. Yung dalawang itim. So yan guys, oh. So kunin ko lang guys. Actually hindi naman masyadong mailap. So nung unang kulong ko talaga nito guys is mailap talaga. So ito parang babae ito guys. So disclaimer lang guys, no animals were harmed in making this video. So busog na busog. Yan. Yan siya. So parang babae ito. Ito yung isa. Babae din to. Yan. So busog na busog rin oh. Tapos yung dalawa na yan is lalaki. Yan oh. Ang lalaki na yan. Or ito. Yan. Yan sila. So mabilis din silang kumain. So bibigyan ko rin sila ng ah ito guys, Primoxel. So yan guys, bali dito ko lang nilagay yung tubig banda. Saka yung isa dito rin. Kasi hindi naman talaga sila marami. So ganun lang. So mas maganda yung medyo matapang guys para ah mawala talaga yung sipon nila. Yan.
And then takpan na natin guys, and then haluin lang. So ganun na yung paghalo. Kung may stick naman tayo, pwede naman na haluin natin na gamit ang stick. O yung iba is gamit is kutsara. Pero okay naman ng ganito. So actually hindi pa ito naubos guys. Ah, bibigyan pa natin yung ating mga sisiw. Ayan guys. So bali, ah, nahalo na natin guys. So bali yan na guys. Ah, sa ating mga native na manok. Ayan. Kasi uhaw na uhaw sila. Ayan. Actually, marami pang feeds para meron pa silang kakainin mamaya. Ayan yung ating mga native. Yun guys, bali naibigay ko na rin yung kanilang uh, tubig na may Premoxil. So yan. Ayan guys, yan sila. Uh, inom sila. Ayan. Actually malalaki na to guys. Ah, yung isa na yan is yung native. And then mga Brahma na yung iba na yan guys. So yan sila. Ah, mas mabuti talagang mauhaw muna sila para marami yung mainom nila na gamot. So yan guys. Yan, tuloy-tuloy lang tayo para gumaling sila. Yan guys. Yan. So yun guys, uh, bali uminom na sila ng ating tubig na may Premoxil. So yan, para maiwasan yung sipon nila. Yan. So malalaki na guys, uh, thirteen days old yung mga sisiw na yan. So isa rin sa magaling mag-alaga yung ating uh, inahin na yan guys. Yan. So wala pa, walang bawas yung sisiw. So bali walo pa rin guys. Yan.